Mega love shout out sa inyo lahat dyan, guys. Ayan, ayan, to nag, uh, uh, good evening, good evening, good, good afternoon sa inyo lahat. Oo, ah, uh, ngayon mag, ano, ako magpiprito ako ng saging, ayan. Yung hinog na yung saging, ah, uh, ginawa ko na lang ganito kasi gusto ko sanang gawing turon, kaya na wala kaming, wala kaming lumpia wrapper. Yung mga anak ko tamad bumili sa tindahan ng lumpia wrapper. Ako rin tinatamad ako lumabas ng bahay. So, ito na lang gagawin namin. Prito na lang kasi sawa na kami sa turon. Kahapon kumain kami ng turon. Okay, so para may iba naman yan. Uh, hiniwa ko na, binatatan ko na, hiniwa ko na. Tapos napapainit ako ng, ng mantika. Yan. Yan, mantika. Okay. So, yan muna. Yan. Ito na naman ako. Wala namang stand. Okay. Wait lang. Kaya mainit na ang ano, ang mantika. Lalagyan ko ng saging. Hindi ko na lalagyan ng, ng, ano, ng asukal kasi matamis na saging. Okay.
Zipline! Mommy, zipline.
Yan.
Is that zipline?
Okay. Sunog agad. Tingnan ko lang ng tingnan ko lang ng apoy. Nasunog agad. Oh. Oh. Nasunog agad.
Halina, Loy!
Yan guys, yan. Luto na yung isa. Okay.
Yan. Para may iba naman ang lasa. At saka yung this, this, uh, mantika yan. Di ba? Pag ganyang luto, less ang mantika, less yung sugar. Okay.
I wow,
Ano lang to guys, more for, uh, for extra uh, videos, mga iba kong videos na dapat i-upload. Kaya lang, eh, ano na, timing na kasi may, eh, ganito. Ibang araw di ako makagawa nito. Kasi, pag walang gagawin, siyempre, hindi nakakapag-isip ng ganito. Diba? Merienda for today, hapon. Init ah. Saan ko muna yung sauce? Wait lang ha. Ganun. Kailangan yung ano namin, yung fan namin na ingay. Kung talagang hindi lang mabigat pagdala sa bagahe. Dami ko pa madadala doon. Gusto pa nga na anak ko magdala ko ng buko. <laughs> Pero, hindi ka sa biyahe eh. Next time, magta-tracking na lang kami pabalik kasi para madaming madala. Hindi kami mag-aeroplano pabalik. O yung papunta doon, yun, mag-aeroplano kami. Pero yung pabalik, uh, tracking na lang para marami kami dala, napasalubong. Okay? Hindi nga kami nakapagdala ng mga dog fish kasi baka mag-assist kami, bawal ang bawal sa aeroplano, bawal sa bagahe. Dapat naka, ano talaga, naka, lagay sa, ano, sa loob ng, hindi na, hindi nakikita. Yes, so guys, ah, kulay lang yan.
Ito kasi.
Saan yung pwede kunin?
Yan. Yan.
Ate Lina, you ready ba sa...
Please, baka masunog na to. Dagdagan mo pa. Yan lang sa amin, oh. Gusto niyo yan.
Sige natin.
Ayun. Huwag mong paiyakin si Jaden kasi nag-vlog ako. Ayan na guys, ah, lapit na tapos. Kinuha na ng anak ko yung luto ko. Yan. Kabilang bahay. Ito na lang sa amin yan, natitira. Yan. So, sarap ng merienda, di ba? Tas kape, yan. Kape at tsaa. Salamat sa panonood sa aking mga vlogs, guys. Kahit walang kwenta. <laughs> Hindi naman, uh, hindi naman sa walang kwenta. May kwenta yan kasi at least naaliw kayo. Mm-hmm. Ay, iba nga, uh, ano lang, uh, kahit ano lang. Minsan nga nagbo-viral pa, di ba? So, para paraan lang niya para may may, may, may vlog, may may video. Okay, so ngayon, ito aking video naman is uh, pagkain. Minsan ako mag- mag-vlog ng ng food, di ba? Kasi ayoko talaga makialam sa kusina. <laughs> Hindi ako pakialamera. Marunong naman ako magluto, kaya lang, uh, minsan, ayoko nang na-stress sa uh, pagluluto na uh, binablog ko pa. Pag-vlog lang ako pag yung, yung ang, kung ang, ang content ko, kung ang description ko sa aking uh, uh, video, sa aking bahay is ano, uh, regarding sa pagluluto, eh, kagaya ng iba. Ito sa akin naman ang vlog ko kasi, ang ano ko sa aking ano, mga ano lang, for our family, ang mga activities namin, mga happiness, mga uh, moments, yan. Tsaka yung aking activities, activities sa church, tsaka sa work. Yun. Kumbaga, meron lang akong, at least pagtanda ko, meron akong makikita, meron akong ang mapanood kung sakaling ugod-ugod na, na nakaupo na lang. <laughs> At least mayroon akong memories sa aking mga anak, yan. Sa aking mga kaibigan, di ba? Yan. Yun lang naman gusto ko. Ayoko nang, uh, nung nag-vlog ako, nag-start ako mag, maging vlogger. Ang purpose ko lang is pa maging, nagkaroon ba ng, ng, ng memories. Yan. Tsaka, hindi naman, syempre of course, kumita rin. Uh, at the same time, naglilibang, okay? So, yun lang ang purpose ko sa aking pag-vlogger. Kasi hindi man ako masyadong, masyadong, ano, magaling sa pag-vlog, hindi ako masyadong magaling sa editing. Yung nga pag-edit nga, nahirap na ako. Tsaka yung pag, uh, pag basta sa ano, lahat ng, ng uh, sa, regarding, regarding sa YouTube, nahirapan ako talaga mag, mag uh, uh, upload ng videos minsan. Uh, minsan pamali ang ano, tinatanong ko pa sa mga anak ko, tanong dito, tanong doon. Kaya nga, kaya nga yan si Mister tsaka si Remedy, yan, taga-turo rin sa akin yan. Admin, mga admin. Tsaka ano, yung ating mga kaibigan noon pa, yan ang mga tinatanong ko. Yan. Lapit na matapos, ayan. Naka eight minutes na ako. Mamaya, dadagdagan ko pa ng para maging no, fourteen minutes, ah, thirteen minutes, kahit thirteen minutes lang. Yan. So, shout out sa inyo lahat yan, guys. All teams, shout out. Uh, shout out kay Sir Robert Lipat. Shout out sa kay founder, founder uh, Jane Lasimoso, kay founder Dali P H, kay founder uh, Marie uh, Bagyano Vlogs, kay founder Father Joven uh, Junior Shout out kay founder Jones T V, uh, sino pa ba? Kay Sir Rod and Mami, Ma'am Ami Usi, yan. Yung ating mga mga yayamaning vlogger, yayamaning kaibigan, si Ma'am Usi, si Ma'am Ami Usi, yan yung mga, si Majosa, Timanhan, si Benjinay Channel, si, si uh, Jai Family, ayan. Marami pa iba. Si uh, Nani Grants, ayan, si G. Sosa, ayan. Yan ko lang yung vlogger na, na, na nami-meet na kaibigan. Pero, di ba, uh, di tumatagal na kasi uh, no contact na ba? Yan, ito na. Kaya patayin ko ng kalan. So, ito na ang pinakalas, uh, pinakalas na salang ko.
O di, tapos na, hindi ako masyadong naghirap. Kasi kanina, ang plano ko is mag, ano, mag, uh, mag, tawag dito, mag, uh, lumpia sana, lumpia, uh, turon, kasi may langka kami, dala ko pa rin yun galing sa probinsya. Pero, tinamad na nga yung anak ko na bumili ng, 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 ng wrapper, kaya ginawa dito ko na lang yan. Yung turon, yan na uh, galing kay Teacher Amy yan. Oo, nilagay ko doon. Ah, kakalagay yung isa. Meron doon sa taas. Ayan. Yung langka kasi, kailan, kinain na lang namin. Ayan, yung langka yan. Lalagay ko sana sa Toronto. Pero kanina, kinain na lang ng anak ko kasi walang wrapper. Mm. Diyos ko. Ano, kape? Ha? Kape ang partner nito. Sige. Oh. Ayan guys. Thank you so much for watching my vlog. Yan. Kain kayo. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe and uh, like and share and hit the notification bell para update kayo sa aking mga vlogs. Thank you so much. Thank, thank you. God bless all. Ayan guys, kakain na kami. Kakain na ako ha. Ito ang ano ko, tsaa. Ayan, tsaa. May bigla pa. <laughs> Ulam ko yan, langka. Sabay sa saging na to. Ang weird ano. So thank you so much guys. Ano lasa?
Sarap. Can I get na?
Sige.
Wait lang ka. Partner.
<laughs> Party. Sinahong turon sandwich.
Sandwich.
Okay guys, thank you so much. Bye.